Oh, you my dear people, ito na naman si ako at samahan niyo akong ayan, uwi na ako, galing ako ng trabaho ko. So, ayan. Dahil sa ayan, wala lang. <laughs> So, alamin na naman natin kung anong mayroon sa dadaanan ko na to. Ayan. Wala lang, samahan nyo lang ako. Ayan, tingnan nyo kung <laughs> kaya nyo rin ba to. Kasi gabi na. Ganyan lang ha. Tingnan nyo mga dinadaanan ko. Sa daan-daan lang ako. Kasi nung yung nakita nyo huling upload ko na araw yun. Ngayon, gabi naman. Kasi yan, nagawa ko yung <laughs> araw. Tingnan ko gabi. Gabi naman. Kung ano makikita natin sa gabi. Yan. Diba? Shout out sa Petron. <laughs> Malaki yan. Diba? So, maglalakad ako. Dito tayo sa may banda rito. Yan, tumawid tayo. Ayan. Yung kausapin ko lang din yung sarili ko para sa inyo. <laughs> So, ayan. Pag-araw, ganito dito ako dumadaan kasi malilim. Ayan, yung mga puno. Ayan. Tingnan natin kung hanggang saan tayo makarating. Yan, medyo ano pa yung mga sasakyan, madami-dami pa. Yan. <clears throat> Wala lang. Yung Mga nanonood nga pala sa akin, malaking papasalamat ko po sa inyong lahat na walang sawang sumusubaybay sa mga upload kong walang kakwenta-kwenta daw. So, para sa akin, habang ako'y naglalakad, hindi ko kinikwenta yung paglalakad ko. <laughs> Kinikwenta ko yung gaano ka tagal kong lakarin yun. O, di ba? Nagkwenta rin pala. Asa ka pa. So, ayan. Kinakausap ko sarili ko para sa inyo. Ayan, parang kinakausap ko na rin kayo. Nasa inyo na lang yan kung makinig kayo. <laughs> Basta kung kaya ko, syempre gagawin ko. Pag hindi, hindi talaga. So, ayoko nang mag-mention ng mga pangalan nyo. Alam nyo na rin sa sarili nyo kung sinong palaging nandyan sa akin. And to those my friends who don't understand Tagalog, so thank you so much to all of you. Even my English is not good, but I can say to you all, only I thank you. Yun lang. And very appreciated that to those who are truly watching, fully watching my upload that nonsense. <laughs> Thank you so much. So, ayan. May mga nakatambay na nakatingin sa akin kasi nga ano, nagdadaldal ako sa inyo kahit alam kong hindi kayo sasagot sa akin. <laughs> Dahil panunuorin nyo lang to. So, ayan. Dito ako, tawid ako dito. May kanto doon. Kanto dito. So, dito ako. Ayan. So, dito ako. Ayan. Muntik-muntikan pa ako. Oh, di ba? So, motor na nga lang, di pa alam ang daanan din. <laughs> Alam niyang patawid ako, hindi man huminto. Oh, ha? May dadaanan tayong sumakabilang buhay na. So, ayan. Sanay at naway Mapa sa kabilang buhay man yan ay maayos siya. May dasal. So, ayan. Lakad lang ako. So, sana makita nyo yung ano, dinadaanan ko. Shout out sa mga dinadaanan ko. <laughs> At sa mga nakasalubong ko kung kilala yung sarili niyo. Ayan. Diba? Basta ganyan lang ako. So, it's night time. Tingnan ko ilang minuto tayong maglakad. So, ayan. May motor dumaan. Tapos biglang may salitang ganun. Sana hindi ako mapalo. May umuusok dito. Ayan. Ito yung dinadaanan ko dito. So, ano man makita nyo dyan, hindi ko na alam. <laughs> Ano madaanan. Uso mga e-bike dito ngayon. Kaya lang, delikado din yan kapag ka ano, maubusan ng battery sa gitna ng ano, kalsada. Ay, hindi basta-basta matulak. So, ayan. Lalakad-lakad lang ako kasi yan, kausapin niyo ako. Kausapin niyo ako, ha. Ilang saan tayo dadaan. <laughs> O, di ba? Lusot-lusot lang tayo. Ayan. Yung mga bituin-bituin ang langit pero wala lang. So, basta pauwi na ako. Hanggang makarating ako sa patutunguhan ko. Kaya, ano, samahan niyo ako. Saan ako? <laughs> Diba? Nakatsinilas lang ako talaga, promise.
Ko alam kung makita pa niyo yun eh. Sa dito lang. Sa pag lumakad kayo, nasa gilid-gilid lang. Huwag kayo sa gitna. Tayo sa mga hindi tayo mapapahamak. Di ba? Dito tayo. Ayan, di ba? So, mga dinadaanan ko ay hindi ko rin alam. <laughs> Ito, anino ko naglalakad. Puro na talaga actually ako. Puro na ako talaga pawis ng mga chikiting. Gabing-gabi na, nagsitakbuhan pa, di ba? Asa ka pa. Yan, may creek dito. Uy, kawawa to. Lagi na lang itong nakaratay. Ewan ko kung buhay pa yun. Oh. Diba? Ayokong videohan, baka ano. Videohan ko kaya yun, wait ha. Ayan, balikan natin. Ayan. Sino nakakilala nito?